Mga kapuso, sa oras ng sakuna, ilang kababayan natin ang nagpakita ng kabayanihan. Ang kwento po nila, tinutukan ni Sherrie Ann Torres.
Si Lamberto Silvestre o L S, isa sa mga naglikas sa mga residente mula sa lampas-taong baha sa Hagonoy at Calumpit noong Martes. Hindi nila alintana ang kakapusan sa gamit. Pinagkasya ni na L S ang limitadong krudo para sa bangka. Makumbinsi lang ang tao na lumikas. Higit sa pagod at peligro, ang mas iniinda raw nila L S ay ang mga sinasabi ng tao.
Gusto mo nga tumulong tapos ano, pagdating sa huli, nasisisi ka pa. Sa naranasan nga nila sa evacuation center, na sinasabi nila, nagkakasakit lang sila doon.
Miyembro rin ng Bulacan Rescue Team K si Chef. Suot niya araw-araw ang rosaryong bigay ng kanyang ina noong bata pa. Ito ang tanging nag-uugnay kay Chef sa kanyang pamilya habang tinutulungan ang mga taong di naman niya kaano-ano.
Number one, siguro, yung nakikita ko, yung family ko hindi nagkakasakit, hindi nadidisgrasya, at higit sa lahat, masaya. Ah, pero hindi ko na inaantayin kung anong reward, basta't bahala na siya.
Idinadaan na lang din ng ibang rescuer sa kwentuhan ng pagod. Pero iba raw talaga ang pakiramdam na makatulong sa kapwa.
Masarap sa ano eh, pakiramdam pagka nakakatulong ka. Saka pag na, nakakaba, nakakabawi ng pagod yung mga tao na naililikas namin, tutulungan namin.
Sa mga taong tumulong sa atin sa gitna ng unos, hindi ba madali namang sabihin, salamat? Sherrie Ann Torres, nakatutok twenty-four oras.